Kasama ka Lilia,
Okay na. Po.
may naghanap sa'yong customer. Gusto ka daw makausap.
Ay, ma'am, di ba po yung usapan natin, hindi na po ako magti-table.
Hindi ka table lang kailangan nila. May business proposal sila para sa'yo.
Hello po. Gusto niyo daw po akong makausap?
Upo ka. Ako nga pala si Willie, si Robert, tsaka si Tolitz. Kasali kami sa isang organization ng mga painters dito sa Pilipinas.
Painters, naku, <laughs> wala po akong alam sa pagpipinta.
Hindi. Actually, gusto ka namin kunin as a nude model.
Nude, yung ano po, yung nakahubad?
Meron kasi isang malaking event for the painters dito sa Pilipinas. May mga artists na pupunta galing sa ibang bansa. So, nirecommend ko sa kanila na ikaw yung kunin naming model.
Matagal ka na nga pinipilit sa amin ito ni Willie eh.
Sorry po, hindi na talaga ako naghuhubad.
Aba, miss, malaking pera pinag-uusapan natin dito. Hindi to barya-barya.
Miss, teka lang. Hindi naman sa inuinsulto ka namin. This is all about modeling lang talaga.
Hi! Hi. Narinig ko kailangan niyo daw ng model. Available ako. Ano ba dapat gawin? Kailangan bang magubad? Ngayon na ba yun? Tara! Halika na. Apo. Uy.
Aba, miss, malaking pera pinag-uusapan natin dito. Hindi to barya-barya.
Nay, may drawing po ako.
Ano yun, anak?
Ito po.
Tingin ako. Sino yan?
Ikaw po. Ikaw po ang model ko.
Salamat, anak, ha.
Sure ka na ba dito sa gagawin mo? Alam mo, hindi mo naman kailangan gawin to kung hindi bukal sa loob mo eh.
Salamat, pero okay lang ako.
Sigurado ka?
Sige na.
Lilia, sigurado ka na ba?
Teka, sure ka na talaga. Kaya mo?
Oo. Sige na.
Sige, ako na.
Labag sa loob ni Lilia ang maghubad sa harap ng mga pintor. Pero siya'y napilitan, dulot ng matinding pangangailangan.
Halika na, tumayo ka na dyan.
Ginagawa mo?
Tumayo ka na.